Kailan lang nirelease ng OpenAI ang G P T four architecture na nag-o-offer ng napakaraming pagbabago mula sa sinundan nitong generation na ChatGPT three point five. Sa video na ito ay papakita ko sa inyo ang mga pinagbago at aalamin natin kung paano nyo magagamit ang ChatGPT four para mapadali ang inyong buhay. At maniwala kayo sa akin, napakarami ng tao ang gumagamit ng A I ngayon. At kung hindi ka isa sa kanila, siguradong mapag-iiwanan ka. Kung makikita nyo sa video na ito, napakaraming bagay na pwede nyong paggamitan ng ChatGPT four. Pwedeng sa personal needs o sa iyong negosyo, hanap buhay, mga ganun. So ayun, I'm super super excited sa video na ito. Una sa lahat, pag-usapan natin ang mga pagbabago sa ChatGPT four. Una, ChatGPT four is multimodal, meaning kaya nitong tumanggap ng text inputs or image inputs. Dati, text lamang ang tinatanggap ng three point five. So yeah, napakalaking pagbabago nito sa functionality. Pwede kang mag-upload ng image at magtanong tungkol dito at kaya itong sagutin ni ChatGPT four. Sobrang galing. Napaka-accurate na din ng ChatGPT four. Kaya kapag tinignan natin ang performance benchmarks, sobrang konti na ng factual error ng ChatGPT four kesa sa three point five. Mas iwas na din itong mag-respond sa mga offensive commands. Napakalaki din ng pinagbago ng G P T four in terms of steerability. Kayang-kayang i-adjust ng bagong architecture ang behavior nito base sa mga kailangan mo. This means na mahusay na ito sa role-playing na malaking bahagi ng ChatGPT. Napakabisa na din ng G P T four sa academic performance, kaya mas kaya na nitong pumasa sa mga tests. Sobrang galing na din ito sa advanced problem solving at mas mahusay na din ito sa ibang mga lengguwahe. So ipapakita ko sa inyo kung paano kayo magkaka-access sa ChatGPT four. Kapag pumunta kayo sa chat dot open A I dot com, dadalhin kayo nito sa page. Ilalagay natin yan sa description sa baba. At ang gagawin mo ay mag-login kung meron ka ng account. Kapag kinlik mo naman yung sign up, hihingin nito ang email address mo or pwede kang gumawa using Google or Microsoft account. Ngayon, para makakuha na tayo ng access sa ChatGPT four, ang kailangan mo ay mag-sign up para sa G P T Plus na twenty dollars per month. Ang alam ko, ang Microsoft Bing Search ay gumagamit na ng G P T four architecture ngayon. Pero ayan, kita nyo naman, nag-sign up ako for ChatGPT Plus para maipakita sa inyo paano gamitin ang G P T four. At ang unang gagawin ko dito ay select ito. Kita nyo naman, ang default ay three point five. Pwede ding legacy three point five. Pati na din yung bagong G P T four. So, obviously, better na ang reasoning nito. Mas concise na din pero may kabagalan ng konti. So, select natin yan. Tapos, pakita ko sa inyo kung ano ang mga pwede nyong gawin. Una, let's ask G P T some factual questions tulad ng, what's the capital of France? So, sasagutin niya yan parang Google lang. Isa pa na gusto kong subukan nyo is, kada magpapalit kayo ng subject or topic, gumawa kayo ng panibagong chat. Yung mga chat na ito ay parang mga conversations na matatandaan ni G P T four yung mga sinabi mo, mga sinagot niya dun sa pag-uusap nyo. This allows you to get a lot better answers. Sunod naman na pwede nyong gawin with G P T four is roleplay. At mas maganda na siya ngayon compared sa dati. So, pwede nyong ilagay parang ganito.
Pretend you are a history teacher and explain the causes of World War One. Magge-generate siya ng response. Kita nyo naman, medyo mabagal. Pero ang kagandahan nito, mas factual at fewer ang errors ng sagot na ibibigay ni G P T four compared sa dati. Ngayon, gusto kong tignan nyo tong ChatGPT as an expert human. So, isa siyang expert human na may access ka. Sasagot siya sa'yo at pwede kang makipag-usap sa kanya. Kapag may sagot siya na di mo nagustuhan o gusto mong ipabago, pwedeng pwede mong sabihin na, hey, I want you to make this a lot shorter. I want you to turn this into an outline. Or whatever you want. Kayang-kaya niyang gawin lahat yan. So, this video is not going to be a comprehensive full-on course kung paano gamitin ang ChatGPT. Maglalagay na lang kami ng link sa baba para sa isa pang video na ginawa ko para doon. Pero pag natapos nyo itong video na to, mas maiintindihan nyo na kung paano gamitin ang ChatGPT four at kung paano mas mapapadali nito ang buhay mo. So, kita nyo naman, ito na yung sagot niya. Medyo mahaba. Hindi ko na ifa-fact check to, pero sabihin natin na gusto natin ng mas maikling sagot. Pwede tayong magbigay ng very specific directions kung anong gusto nating output. So, sabihin natin, make that under two hundred fifty words and make it easy for a fifteen-year-old to understand. So, ngayon, gagawa uli siya ng response na under two hundred fifty words at mas madali nang basahin. Isa pang bagay na maganda sa ChatGPT four ay pwede kang tulungan mag-brainstorm. Lagay natin, you're a branding expert. I'm starting a company that sells shoes aimed at beginner runners. Can you come up with a list of five names that are memorable, short, and will perform well? So ngayon, bibigyan niya tayo ng five different names. Kung meron kang gusto dito, pwede mong sabihin na focus more on names like number three, for example, or make them longer, or incorporate this keyword into it. Pwede kayong maging creative kung paano nyo i-command si ChatGPT four para makakuha ng certain outputs. And isipin mo na parang conversation lang ito with someone. Pwede mo siyang bigyan ng very specific commands and prompts. Kung gusto mo i-follow up, gusto mong i-revise yung current answer, isipin mo kunwari isa kang reporter at ang goal mo is to ask better questions para mas maibigay nito ang gusto mong sagot by correcting it or asking it for different variations ng kanyang sagot. Pwede mo din gamitin si ChatGPT four as a mentor. Katulad ng sabi ko, pwede kang gumawa ng full-on conversation with ChatGPT. Ang gusto natin gawin is roleplay at bigyan si ChatGPT ng identity. So para sa akin, I'm really into business at pwedeng-pwede kong tignan si ChatGPT as my mentor. So bibigyan ko siya ng context at ilalagay ko dito, you are my mentor. You're an extremely successful entrepreneur who's built eight and nine figure businesses. I have one thousand dollars to my name and want to start a business that I can work on from anywhere in the world with just a laptop. Can you give me five business ideas that I can do? Binigyan ko siya ng malawak na context at sinabi ko din kung magkano ang pera ko and asked it to give me five business ideas na pwede kong gawin from anywhere in the world. Malawak na context, malinaw na detail. Ayan. So nagbigay siya ng magagandang ideas and basically ang pwede natin gawin ay ituloy itong conversation with our mentor. And just think about kung ano ang mga gusto nating itanong sa isang eight, nine-figure business entrepreneur. And let's say, for example, gusto kong gumawa ng online courses. Okay, so I like number four and I have a lot of experience and knowledge buying and selling shoes.
How should I go about starting an online course teaching people how to do that? Give me a short step-by-step outline. So, hindi ko na itutuloy pero basically, the whole thing is to view ChatGPT as an expert. View it as someone you can learn from. Itanong mo na lahat ng gusto mong malaman from a mentor or something like that na siguradong alam niya ito. Napakalawak ng access nito sa iba't ibang data. At igagaranti ko sa iyo na napakadami mong matututunan at makukuhang idea at mabe-brainstorm. Isa pang creative way to use ChatGPT ay paggawain mo siya ng kwento. So, lagay natin, write me a story about a ladybug whose goal is to fly to the highest redwood tree in the world. Make it funny, under two hundred words and poetic. So, meron kang writer's block or gusto mo lang ng katulong mag-brainstorm ng iba't ibang bagay. ChatGPT four is very, very creative. It can come up with ideas na di mo maiisip sa sarili mo lang. Maganda siyang bigyan ng prompt at bahala na siyang gumawa ng sarili niyang istorya at pwede mong gamitin yung storyang yon as an inspiration sa sarili mong version. Ang galing lang na sobrang creative ng platform na to. Siguro ang pinakamabisang gamit natin dito ay yung paggawa nito ng content para sa atin. At kapag kaya mong gumawa ng content without having a lot of writers, this opens a lot of doors para kumita ng pera. And the best way na gusto kong paggamit kay ChatGPT is for my own research. So sabihin natin gusto kong gumawa ng blog article about the five best lenses for my Sony camera. Kesa mag-search ako sa Google at mag-compile ng mga information from different websites, pwedeng gamitin ko na lang si ChatGPT para mag-compile ng information para sa akin. Although meron siyang limitations on how much knowledge it knows, ang alam ko, any knowledge after September twenty twenty-one is not included. So tandaan natin yon. Pero kunwari, sabihin natin what are the five best lenses for my Sony camera? At pwede nyo itong gawing basehan sa sarili mong content. So, kesa magsulat ka ng article or mag-hire ng writers, napakadali nang gumawa ng maraming content gamit ang ChatGPT. Pwede mo itong i-edit or gawing blog article, pero hindi ko sinasabing i-copy at i-post mo lang ito sa website mo because that's gonna be copyright infringement. Tsaka nalalaman na ng search engines ngayon kung ginagawa mo ito at masira yung S E O mo at search rankability. So ayun, don't copy and paste. Kita nyo naman kung gaano kadaming oras ang nasave natin. Meron agad tayong five different lenses. So it's gonna make creating content that much faster for us. So kung gusto mong kumita with content creation, then napakagandang tool nito para sa'yo. Katulad ng pinakita ko sa inyo kanina, pwede mong gamitin ang ChatGPT para mag-isip ng business name or business ideas or magpatulong gumawa ng business plan. Pwede mo rin siyang tanungin, how do I do this step by step? Sa totoo lang, yung info and guide na pwede nating makuha sa ChatGPT ay grabe. At kung hindi nyo pa din ginagamit ang A I platforms to your advantage, eh malamang mapag-iwanan kayo. Siguro iniisip nyo, eh bakit ko pa gagamitin to? Pwede naman ako na lang gumawa. At okay lang naman yun. At oo, pwede ka naman talagang mag-research mag-isa at mag-hire ng writers at iba pa. Pero This is going to save you so much time and a lot of money. At ang pinakamabigat is kapag hindi mo ito ginamit while others are using it, eh napakalaki ng advantage nila over you. So kung gusto mo maging competitive, which is of course kailangan sa entrepreneurship at sa pagkita ng pera, then having a tool like this is really going to automate a lot of things. At magiging mas profitable at successful ang business mo. Sobrang excited ako kasi ChatGPT four is significantly better than ChatGPT three point five. Sobrang bilis ng technology ngayon. At tingin ko talaga na sa mga susunod na three or five years, the whole economy is going to change dramatically. Makakakita tayo ng napakalaking pagbabago in productivity, pati na rin sa mga output at mga trabaho na talagang kakailanganin. Kaya kung mas maaga mong matututunan ang ChatGPT at mga A I, mas maaga mo itong magagamit. Mas malaking advantage ito para sa'yo. Sana natulungan kayo ng video na ito. And I'm encouraging you guys to get ChatGPT. Try nyo yung mga prompt na nadaanan natin today. Pwede nyo ding tanungin kay ChatGPT what types of prompts you can ask it for certain topics. At sasabihin nito kung ano ang mga best prompts para makuha nyo ang best answers. Sobrang galing nito. At sa opinion ko, ang pinakamadaling paraan na matutunan ang ChatGPT is just by getting it and asking how you can use it for certain topics. And ChatGPT is literally an expert at siguradong kaya niyang ituro kung ano ang dapat mong itanong. Sana natulungan kayo ng video na to at kung oo, make sure to like and subscribe para sa mga content na katulad nito. Maraming salamat at magkita tayo sa susunod na video.